At ngayong araw nga na ito ay may papasaya na naman tayo na isang follower. Nag-viral ang video ni ate nung last na nakuhaan ko siya. At sabi ko naman, pag nag-viral yung video na yon ay bibigyan ko siya ng kita. At sabi naman ni ate, sa birthday na lang daw nung anak niya para diretso handa. Kaya ngayong araw nga na ito ay pupuntahan natin para ibigay yung pangako sa kanya. Nasa isang oras din ang biniyahe ko mula bayan bago makarating sa bahay ni ate.
Saan po kayo papunta niyan?
Diyan lang po, pauwi na din po.
Ah, pauwi na po. Ito nga pala si ate yung ano, nag-request sa atin nung nakaraan na nag-viral yung video niya. Tapos ang sabi natin, bibigyan natin nung nag-viral. Then sabi daw ni ate, pa-birthday na lang daw dun sa kanyang anak. Ito po yung anak ni ate. Birthday po ngayon ng anak niya, ano po?
Opo. Padalawang taon po.
Ah, padalawang taon. Yan. Bali, tig-isa sila. Ayan po.
Salamat po.
Yan. Sige. Ito pa po, meron pa. Yan. Ito po yung price.
<laughs> Thank you po.
Yan. Tatlo. Yan. <laughs> Bali yan, may handa na si Bibi.
Handa na si Bibi.
Ano pong pangalan niyan?
Jello po.
Jello po. Ah, Jello. So ayan, may handa na si Jello. Birthday niya ngayon. Ay, nahulog na.
Ilang po, hindi naman po natapon.
Ay. Try po natin yung ano. <laughs> Sige po. Ingat po. Bali, pupunta tayo dun. Pupunta na tayo dun sa bahay nila ate.